Mister President and my dear colleagues, I would like to convey my full support for the passing of the hundred peso daily minimum wage increase Act of twenty twenty-three. Bilang Vice Chairman ng Committee on Labor, nagpapasalamat po ako sa pagpasa ng panukalang batas na ito basta sa ikabubuti ng ating mga workers at laborers. Nakikiisa po ako sa buong Senado at sana tuloy-tuloy tayo magkaisa upang mas maging maganda pa ang buhay ng bawat manggagawang Pilipino. Bago po ako magtapos, meron lang po ang konting kwento. Kung meron man po dito sa atin, mapalad na masabi ko na nakahalubilo ang ating mga manggagawang Pilipino na palaging inaapi, isa po ako doon. Dahil sa loob ng dalawang dekada, ako po ay takbuhan ng mga naaping manggagawa. I'm very emotional po sa araw na ito sapagkat napakalaking bagay po ito sa mga manggagawa natin, yung one hundred peso na aumento. Although hindi nga po kalakihan yan, pero nakikita naman po natin yung tuloy-tuloy ang pagtaas ng mga presyo ng bilihin, yung pagtaas ng pamasahe, gasolina, and yung sweldo po nila cannot keep up. Hindi po sapat. Pumupunta po sa programa ko ang marami mga minimum wage earner sa maniwala kayo sa hindi po, karamihan sa kanila naglalakad mula Bulacan, mula Cavite. Bakit? Kasi nga po, kapos na kapos na sila. Kapos po yung kanilang tatanggap na sweldo. Karamihan sa kanila, yung mga tsinelas butas, mga sapatos butas-butas, nakakaawa po. Kaya itong one hundred peso po ito, kung tutusin, kung akong tatanungin, kulang na kulang pa po ito. Pero ako po'y susuporta dahil kapat papano, this is a start para maibsan po yung kahirapan na mga matatagal nang inaapi natin mga pobreng manggagawa. Maraming salamat po, Mister President.
Maraming salamat, uh, Senator Tulfo.
Very much.